Hello everyone! So, nandito ako sa labas. Nagpapatagtag ako ng busog. Ayan. Kawawa naman yung mukha ko. Dugo-dugo na yung ano, tagihawat sa mukha. Sa kakaisip ng utang, tagihawat dumarami. So, ang ganda ng panahon. So, ngayon ay nandito tayo sa labas ng bahay ng aking kapatid. Ayan. Wait lang, tutour ko kayo. In the middle of the night. Char! <laughs> In the middle of the night. Sa oras? Ay, alas 9 naman ba dya? So, nakakamiss ang Alabang, no? Alas 9. Siguro, ano, kakatapos ko lang mag-display nung time na yun. Kakaupo lang ng puwet ko nun. Char! <laughs> Ayun, no, nakakamiss. Dito, napakatahimik na, guys. Kahapon nga ay nagtawag nito. Kahapon ay naghapunan kami ng bandang alas 6 pa lang. Ngayon, medyo late ang hapunan namin kasi nag-ano, tawag nito, nagpanata pa. Ayan, nagpanata pa yung mga tao sa bahay. Ako lang yung naiwan. Kaya ayan. Yun, nakapambahay lang ang baboy. Ayan, dumating, nakita ko, dumaan yung brother Louie Louie ko. So, magla-live tayo bukas ulit. Bukas ulit tayo magla-live ng umaga. O kaya magvi-video tayo, gagawa tayo ng vlog sa panibagong area naman ng Kitcharao. Guys, to be continue, ano, nagagandahan na ako dito sa ano, area ng labas namin. Dahil kagabi pa to, kagabi pa siya, ano bang tawag dyan? Full moon. <laughs> Full moon ba tawag dyan? <laughs> Asan ka na, full moon? Ayun, oh. Ayun guys, so yun.
Ayan siya, yan. Kaya dati, pag wala, hindi nalabas yan. Sobrang dilim dito sa pwesto namin. Dito sa area ng kabahayan, dyan sa looban. Wait lang, pakita ko sa inyo. Yan. Dyan sa looban na yan. Dito sa looban na yan. Sobrang dilim dyan. Dahil mga tao dito hindi mahilig sa ilaw. Ayan. So dahil nagbibigay ng liwanag si Buwan. Ayan si Buwan, guys. Laki ng aking kamay. <laughs> Macho. Macho naga eh. No? Ayun. Nasaan na ba yun? Ayan. Yan siya. Dahil nagbibigay siya ng liwanag, guys. Kaya maliwanag yung labas ng bahay ng ate ko. Ayan. Dito. Nag-isa lang ako dito, guys. Tahimik na. Although tahimik na talaga. Iba talaga ang probinsya, no? Pagdating sa city is 9 o'clock, is still 9 o'clock, no? No worries, parang alas 6 lang doon. So, sobrang dami ng tao, busy, namamalengke pa dito, <laughs> guys. Tulog na, nasa banig na yung likod ng mga tao. <laughs> Ayun, ayan, maliwanag si Buwan. 2 days nang nangyari kahapon at ngayon. Sana bukas mas maliwanag, no? Kasi ano, tawag nito, ang sarap lang sa ano, ayan, oh, sarap sa pakiramdam. Ayan, liwanag, laki ng buwan. Titignan natin dito. Ayan, yung kalsada. Ito yung ano namin, guys. Kalsada na agad dyan. Ito. Yan, is the way na yan. Papunta doon sa pinakadulo. Yun, labasan sa bahay namin. Tapos, pagdating sa area na to, dito na agad yung bahay namin. So, dahil medyo maliwanag ang panahon, pakita natin si Dambuhalang Buwan. Ayan. Ano bang tawag dyan? Pulmon? Pulmon na to? Hindi pa. Walang kausap? <laughs> Yung ate ko. Kausap ko. Dahil maliwanag yung ano, dala ng buwan. Asan na ba si Buwan? Ayan. Si Buwan na yan. Yan, napakaliwanag niyan. Bukas buo na yan. Kaya, nagtambay muna ako dito sa labas ng bahay. Ayan, pailan, may dumadaan pa naman ng pailan-ilan na mga sasakyan. Pero, malimit na, no? Dito tayo. Lapag natin yung ating magti-TikTok tayo. Ayan, mag-umpisa. Mag-aral tayong sumayaw. <laughs> Char. Joke! <laughs> Nagulat. Ayan, mag-aral tayong sumayaw, guys, para may talent naman tayo. Hindi yung chika-chika lang. Ayaw. Anong nangyari sa camera holder ko? Hindi siya nakiki-simpatya sa plano ko. Ayan lang siya. Yan! Wait lang, guys, ah. Ayan. Yan. <laughs> Ayan, ganda. Choots! Diyos ko po. Nahilo ako dun, ah. Yan pala.
Nakakahilo. <laughs> Nakakahilo tong ginawa ko, ah. Mag-aaral nga ako drone. Human drone. Ups. Close up. Fall in. Fall out. Yan, si drone. Ayan. Wala na. Natakloban na. Medyo dumilim na siya. Ayun, langit. Ang ganda. Ayun, oh. Shout out! Have peace, everybody! Sana wala nang na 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 na. Oh, mayaman. Sana'y wala nang gulo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Whew! Hiningal ako sa kalokohan ko. Ayan, nasaan na kayo mga pamangkin ko? Gagawa kami ng vlog tomorrow kung matutuloy, no? Abangan nyo guys yung vlog namin tomorrow. Kung hindi ako niloloko ng pamangkin ko, Shawie, Charleston. So, bukas kung matutuloy guys yung aming vlog together with special mention Charleston, Salubre at si Noel James. Iyan, magko-cooking show daw kami. Cooking show! Ako daw yung cameraman, tapos sila daw yung i-ano ko. Sila daw yung bibidyohan ko guys. Tomorrow, if matutuloy guys, abang-abang lang. At ngayon guys is yun lang. Yun lang share ko dito. Share ko na lang yung ano, mga iba pang mangyayari na mga vlog dito sa buhay, #BuhayProbinsya. Ayan, mag ano tayo, lilibutin natin. Hindi pala, ako lang pala. <laughs> Ay, sasama ko kayo, yung mga viewers, no? Parang kasama na rin kayo sa pag-iikot ko, sa paglilibot ko. Ano, Kitcharao area muna tayo guys, no? Pero kung may pagkakataon na makapunta tayo ng ibang lugar, syempre guys, i-grab na natin, no? So, that's all for today's video, guys. Thank you for following me. Thank you for subscribing me, especially. Thank you for watching all my vlogs here in YouTube channel. By the way, my name is Jenny, Jenny Salubre Vlog. Don't forget to subscribe, everybody. Thank you!